Pila ka mga pamilya ginpili nga mangin simple ang pagsugalaw sang twenty twenty-five. Lain-lain nga paagi sa mga Ilonggo kag Negrense sa pagsugalaw sang bagong tuig, gintutukan ni Zen Kilantang Sasa.
Wala tuo ang pinalupok sa mga residente sa Iloilo City sa pagsugalaw sa tuig twenty twenty-five. Ang iba naman nagpangita sang alternatibo. Gamit ang matunog nga mga sound system, nagsinaot ang mga tawo sa dalan. Apang ang pamilya Tortola ginsaulog ang bag-ong tuig sa simple nga pamaagi. Nagtipon ang mga ini kag nagsalo-salo sa medianoche. Apisar hindi man sila kompleto subong, madamo sila sang ginapasalamatan sa nakaligad nga tuig.
Kinahanglan gid naton nga isipon nga ang sentro sang tanan amo ang Ginoo. Kay ang isa ka tuig nga natabo sa aton dapat may reflection sa aton kabuhi.
Maayo nga lawas kag mabinungahon nga tuig ang pangamuyo sang bug-os nga pamilya. Kun ang iban may tiyempo nga makaupod ang ila pinalangga sa kabuhi, may iban nga nagasakripisyo para makaserbisyo. Pareho sang health workers, isang responder nga si Melvin on duty sa gihapon sa New Year's Eve. Ini ang labing una nga tion nga wala siya makaselebrate upod ang iyang mga himata.
May kasubo nga may kalipay lang, mama. Kay ginuna ko man gyapon mag-serve sa sa obra ko.
Ang pila ka Bacolodnon mas ginpili nga magsinadya sa ilang mga panimalay upod ang mga himata kag ginsaluhan ang simple nga handa. Bilang naandan nga tradisyon, full force ang ini nga pamilya agud sugataon ang New Year nga ululupod. Ang ila pagpati, the family that sticks together stays happy forever. Doble pa ang selebrasyon bangod magluwas sa bag-ong tuig, birthday pa sang ila seminarista nga bata nga si Fritz, ang New Year's baby sadto sang pamilya.
Sa this twenty twenty-four, a lot of people has a toxic vibe, no? Siguro um this twenty twenty-five, as we as we uh, celebrate, no, a new celebration sang New Year, no, gusto ko salubungon ang ano lang, love, love, love lang.
Isa sa mga color of the year ang Mocha Mousse, butang ang outfit check sang pamilya, tanan in the shades of brown.
Amo na ang ano nga ma di, di buenas ko no. Tagaan kami maayong lawas, wala lang kami sakit.
Nangin generally peaceful ang pagsugalaw sang bagong tuig sa Western Visayas suno sa Police Regional Office six. Humalin December sixteen, twenty twenty-four tubtob January one, twenty twenty-five, nakarecord ang kapulisan sa rehiyon sang nine hundred seven ka krimen. Mas manubo ini sang three hundred fifty-seven kung ikumpara sang tuig twenty twenty-four tubtob twenty twenty-five. two hundred ninety-seven ang narecord nga firecracker-related injuries sang December twenty twenty-three tubtob January one, twenty twenty-four. Apang sang Disyembre twenty twenty-four tubtob subong adlaw, eighty lang ang narecord nga nasamaran sa palupok.
Wala kita sang may na note nga dako nga insidente nga makonect naton sa aton nga celebration.
Upod kay Hans Desierto, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.